Works. <laughs> Huwag kang mag-alala, sa akin to.
<laughs>
Sa akin to, Brad. Tuloy kayo sa munting tahanan ko.
Preso si Charlie yan.
Ah. Sa akin to, sa akin.
Mga mahugan ni daw yun eh.
Oh, mahugan niya.
Puno na yan. Nandun yun, oh. Doon, sa taas doon.
Ay, meron pa pala doon sa taas, ano.
Oo.
Ito binayaran dito, ito ay.
<laughs>
Welcome, Brad, sa aking ano.
Ganda pala dito eh. Hello people, welcome to my vlog.
Welcome sa aking munting tahanan. Ito, ito.
Ayos pala dito, oh. Maganda mag-over day.
Alin yung kanina dito?
Ano, no, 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 over.
Over day.
Ah, over day. Akala ko overnight.
Oo, maganda dito mag-over day.
Hindi, hindi kasama yon.
Over day ang gusto mo. Ayaw mo ng overnight?
Hanggang dito lang sa may balong na yan, oh.
Oo, over day lang sa.
Kasi madilim.
Yan, hanggang doon lang sa balong.
Oh, maaga pa eh. Kaya over day.
Yan ang source nila ng tubig.
<laughs>
Ah, tapos pag ganun.
Oo. Taas doon, hanggang doon sa taas.
Hanggang doon. Pati yung